Uh, maghiwa na tayo ng ingredients natin. Ito yung galing sa kapatid ko na binigyan niya ako ng maraming sibuyas. Ayan. Ayan. Kaya kukonsumohin natin para tayo hindi mabulukan. Ayan. Yan yung galing sa ate ko na bigay niya. Uh, mura lang kasi ang kilo niya. Hindi, uh, di ko alam bakit uh, ang mura niya ngayon. Nasa Uh, binili ng kapatid ko yan. Taga Quezon City yung kapatid ko. Kaya binili niya yan doon sa malapit sa kanila. Uh, ano lang yan, uh, sixty-five ang kilo. Kaya ang binili ng kapatid ko ay lima. Binigyan niya yung mga ate kong iba, tsaka <clears throat> ako. Binigyan niya ako kahit galing pa akong Laguna, kahit bit-bit ko pa papuntang Laguna. Binigyan niya ako kasi sabi niya sa akin, ay Kiki, ano ba yan? Nag-vloggers! Kasi sabi niya sa akin, dalhin ko daw yun dahil bigay daw niya yun kahit daw <laughs> mabigat. Eh, dinala, bit-bit ko kaya yun. Nasa vlog ko kaya mga kabebe love ko, galing akong Q C. Ang layo-layo ng pinanggalingan ko. Tapos bit-bit ko yung, marami akong bit-bit kasi bigay ng ate ko yun. Ay, putik. Ayaw, ayaw niya sa akin yun. Ayun, ah, uh, hindi natin maano ang ating ano. Madilim ba? Parang madilim. Ayun, ah, bit-bit ko yan galing Q C kaya. Pero tingnan mo naman, hanggang ngayon kinukonsume pa natin. Ang tagal-tagal bago maubos. Kasi nga, uh, pag kami nagluto dito, isang lutuan hanggang gabi na. Hindi kami yung maya-maya luto. Mag, sila, kung gusto nila ng dagdag sa ulam, yun, sila nagluluto sila. May mga lulutuin naman dyan. Kaya, kung gusto nila ng ganito, ganyan, ayun, nagluluto sila dyan. Dagdag ulam nila. Ako naman kasi sa gabi, talagang hindi na ako nakain sa gabi. Kaya, uh, hindi kami masyadong ano sa sibuyas. Ang luto namin kasi isang lutuan hanggang gabi na. Tsaka diet po ako. Hindi ako kumakain sa gabi. Kaya yung ulam sa tanghali hanggang gabi na yan. Sila lang ang kumakain. Minsan nga tinatamad na rin silang kumain. Kaya kami kasi ang kain namin dito hanggang ang almusal natin pa, ang almusal namin ay parang pananghalian na. Kaya uh, <clears throat> ano, uh, tipid-tipid kami sa mga uh, sibuyas, bawang, mga ganun. Ito na. Anuhin na natin. Hiwain na natin para maisalang na natin ang ating Adobo. Adobong uh, atay. Balatan na natin ang ating bawang. Lalagyan ko ng konting luya kasi pampatanggal lang ng lansa ng luya. Yung kapatid ko, si Junior, pagka yung nag-adobo, talagang naglalagay siya ng luya. Tsaka, maano yun sa pagluluto, maarte yun, gusto nun. Maraming sibuyas, maraming bawang. Ako yung tama lang kasi hindi rin naman talaga yung mga bata mahilig sa mga ganun. Minsan nga, pinipili pa nila yun eh, kaya hindi ko masyadong lalagyan. Okay, tapos na tayo. Ito na ang ating uh, adobohin. Tara, ito na tayo sa ating uh, pambansang opisina, ang ating kitchen. Okay, okay, okay. Against the light ba? Kasi nga, butas yung ating <laughs> doorknob. Sira na yung doorknob namin. Kaya, uh, butas. Dito na tayo magluto. Sa pinaglutuan ni Kim nang ewan ko kung ano niluto dito. Sayang naman, malinis naman. Kaya dito na tayo magluto. Yan, ginisa ko na yung ating mga sibuyas, bawang. Tsaka nilagyan ko ng konting luya kasi uh, para matanggal ang, ang lansa-lansa. Kasi pagka, paano ba natin maano to? Yun. Kasi pagka, ano, pagka atay, medyo malansa siya. Kaya kailangan ng ating, uh, lagyan natin ng konting luya lang. Depende naman kung may luya o wala. <laughs> Kung wala, okay lang din. Tapos ako, mahilig ako sa maanghang, kaya nilagyan ko ng kahit isang ganito. Uh, sila minsan nag-a-adjust sa akin kasi mahilig. Bicolana po ako. Shout out Bicol, mga taga Bicol. Ayan, mahilig ako sa maanghang, kaya uh, talagang naglalagay ako ng sili. Ayan, i-slice ko lang yan ng maliliit. Lalagyan ko siya ng sili kasi konting ano lang naman, konting, kumbaga sa ano ay konting anghang lang.
Gigisa na natin. Pakita natin kasi, ayan. Bawang sibuyas, luya. Ayan. Tapos, uh, medyo brown-brown na siya. Lagay, lagay, lalagay natin ang ating uh, atay. Yun, atay. Yan. Tapos, hayaan lang natin siya na mag, mag brown brown kasi para mawala yung lansa niya, kailangan ay lutuin siyang maigi. Eh, parang ihinhin, ano ba tawag doon? Kailangan uh, mag-brown siya bago natin lagyan ng sibuyas, ah, ng suka at saka ng toyo kasi para yun nga, matusta siya para walang, walang lansa. Yun, lalaban natin ito para maulit natin ha. Gagamitin itong ating mga eco bag. Kaya mas maganda ang eco bag kasi reuse siya kaysa sa plastic na tinatapon lang. Ayan, naglalaba ako ng ganito kasi nga para ma-reuse natin siya. Ayan. Mamayang hapon mag luluto tayo ng ating pambansang merienda. Uh, iyang mais at saka itong ating kamote. Mahilig talaga ako sa kamote, kaya, pero mas gusto ko yung kamote ng Bicol kasi uh, ano siya, matamis. Kaya pag ako nasa Bicol, nasa mga kapatid ko, talagang nagre-request ako ng kamote doon kay Manay. Hi, shout out Manay, pagaling ka Manay Dita, pagaling ka ha. Kasi yung kapatid ko ay medyo hindi okay yung health niya sa, na ano kasi siya na high blood kasi kami lahat mga kabibilang. Kaming magkakapatid ay lahat high blood. Hindi ko alam kung bakit kami ganun. Pero sa pagkakaalam ko, yung tatay naman namin ay ang kinamatay hindi high blood. Uh, yung parang ang sa tatay ko yung sa kidney niya, yun medyo umano na. Tapos may luslos yung tatay ko kasi nung panahon ay iba yung trabaho ng mga tao noon, talagang mahirap kasi buhat dito, buhat doon. Kaya yung tatay ko ayun, luslos yung kina ano niya at saka meron siyang uh, kidney. Kaya medyo hindi okay yung kanyang health noon. Yun ang kinamatay ng tatay ko. two thousand eleven, nung pinanganak ko si Alex, yun. Saka naman yung tatay ko nagkaganon. Kaya bagong anak ako noon, umuwi ako ng Bicol. Tapos Medyo nabinat nga ako nun kasi iyak ako ng iyak. Siyempre, nawalan ka ng magulang. Kaya talagang masakit sa akin yun. Ayan. Uh, pamamantikain lang natin siya ng konti. Saka natin siya, uh, saka natin siya lalagyan ng suka at saka toyo, suka at saka tubig. Yun. Yun. Kaya mga kamami, ano ba mga menu nyo for today? Ako, ayan na. Nagbago yung isip ko. Bukas na ako magsisinigang na hipon kasi wala naman si Alex. Kami lang ni Kim dito, kaya uh, yun na yung ating lulutuin ngayon. Mo, parang nadidiliman ako eh. Madilim. <laughs> Gusto ko pa naman maliwanag. O ayan. Kasi nga, para nakikita ang ating beauty. Kung meron mang beauty. Ayun. Pinapakulo na natin. Tapos, check natin ang ating phone na isa. Kasi ito yung luma ko. Kaya, sinatsaga ko to kasi nga may mga importante rin ako dito. Uh, dito ko, dito ko nag, may, may, may ano kasi ko, meron akong work online siya na uh, through GCash ang payment. Kaya ito, pinapahalagahan ko to kasi dito yung, dito nakasave yung uh, ano natin, transaction natin sa ganun. Kaya ayun, may konti tayong kita. Actually, yung pinamalengke ko ay galing yun doon kahapon. Pinagtrabahuhan ko yun ng maghapon. Kaya yung ating kinita na ano, pinamalengke ko ngayon, kaya yun, may konti tayong kita. Kaya uh, ako talaga nakapokus sa mga sa cellphone kasi uh, bukod sa nagtatry tayong mag-vlog, meron tayong, ay, ayan si Padi. Padi! Ano? Kamusta? Padi. Saan ka galing?
Tulog pa si Jun.
Ha?
Tulog pa.
Anak ng pating.
Bigla niya nag- kasama ko yung kagabi daw, nagpunta na naman sa Piso.
Tang tanghali ng tapat. Tulog pa.
Hindi, nakakinahirapan kami ba?
Oh, halika at nagluluto ako. Kumain ka dito.
Ng ano? Kakakain ko lang eh.
Oh, nagchampurado ako uli at si Tanay baliktad ang utak.
Kakain ko lang.
Nag, naglugaw ako eh. Hinahanapan ako ng champurado.
Maya-maya babalikan ko yun.
Ha?
Maya-maya babalikan ko para...
Ay siya, halika. Wala nga lang akong electric pan. Nasa taas kasi electric pan ko.
Kaya mo na, kala, kalam ang dito sa labas oh.
Ha?
Kalamig-lamig Sa terrace na. Naiwan ko yung pamukha ko doon sa taas.
Ay, oo. Nandun, tinabi ko doon sa may, kunin mo doon sa may kwarto ko, sa may, kunin mo na rin yung electric fan pa di.
Oo.
Doon sa may T V pa di, sa may istante ng T V, sa baba. Nandun yun, itinabi ko at baka yung lipstick ko nga, nadala na naman ni Tana. Naku. Yan mga kabibilab ko na dyan si Padi. Kunin ko na muna to at magchichika kami kasi magpapagawa ng sidecar yun kay doon sa tropa din namin na isa. Kaya yun. Uh, kukunin ko muna kasi magchichika kami. Maya, maya, ha. Yan yung aming luto. Chika, chika minute kami ha. Mamaya ulit mga kabibilab ko. Bye-bye.